Yan mga kadiskarte, at for today's vlog is magtataan tayo ng parisris, ano. So medyo madami itong parisris namin, nasa 70 yata o 80 to. So hindi pero hindi natin ilalahat kasi kaunti yung nahukay natin pamain. Yan, bulate yung ating pamain ulit, ano. So, ito yung mga panaan natin, meron pa sa bag. Ito pa. Yan. Yan. At ito yung pamain natin, bulate. Yan. Dito kami magtataan sa ano, medyo mababa na, no. Sana makadali tayo. So yan, at hindi na ulit namin ito mabibidyohan pagtataan, ano, kasi medyo mahaba yung video natin. Hindi kayanin. So ano na lang, pamamandaw na lang. Medyo hapon na at kisimula na kami. So ayun. So ayun mga kadiskarte, at mamandaw na kami ng taan namin. Ano. Ito na. Sana makahuli tayo. Sana nga. Yeah.
Yeah, wala. Mga kaidol, malaki daw ang huli. May huli yata yung kinakapa na yun. Oh. Eh? Pulupot. Mga idol, karutbot. Yes, yes, yo. Busok mo. Teka. Pantay natin yung ano. Pare, pare, bilis, tingnan mo pare. Luog. Luog ang kawil.
Ang dami, nasampit siguro. Nasampit na. Nasampit. Malalim doon sa banda doon.
Ilawan mo rin.
Ito.
Yo guys.
Huh?
Oh, ano yun?
Burukbot guys. Ang laki.
Ang laki. Huli na ito.
Ay, ba't puputulin?
Ayan oh, luog.
Mamatay.
Ayan. Ayan.
Lamas.
Lamas, ikaw magaling dyan eh.
Sabing lamas na.
Hindi na, hindi, tinunan oh. Kung masapong ito.
<laughs>
<laughs>
Kokok.
Sunod din eh. Mali. Tama si.
Lamas.
Huli.
Pagipir.
Aray, pukaris ka.
Yun, may huli din yun.
Hindi.
Oh.
Ano?
Ayo. Hindi natitibo.
Yun ang kabilibang ko dyan. <laughs> Yeah. Nilalamas ang wan. At tagtagin muna. Yan.
Hindi natitibo.
Hindi natibo.
Wala.
Palakat yan pag natibo yan.
Hindi. Sanay na ko dyan sa tibuan. Sa manghuli ng kuan. Mamana.
Yun ang kabilib ko dyan eh. Lamas ang hito.
May huli rin din. Ano yun?
<laughs> Mga idol oh.
Ayan oh.
Nahila yung aming taan.
Laking hito.
Naanod ano. Nahila ng isda. Sumabit.
Laking hito.
Imasin mo na.
<laughs> Ang galing ng taanan dito. <laughs> Butit nakita. Ang laki ng hito.
Doon yata sa taas.
Baka yan ay doon. Ang layo na ng pag-itan eh.
Oo nga.
Alam ko nga meron doon.
Baka yan ay doon.
Wala, wala. Diyan na sa... Hindi mo na rin may aahon.
Ang laki oh. Ang laki.
Hindi mo na rin may aahon. Oo.
Tay.
May kahoy pala din.
Siya ito. Kung lamasin naman ang hito ah. Wala na ito sumanglo.
Yun, nalaglag. Asa na?
Arit lagnat.
Siya. Hindi yata.
Laglag, wala.
Ano ko ito?
Tito na uli.
Ang liliit lang ng hito ano.
Bra.
Hindi na sa 150 yan.
Lamas.
Si Kalamas.
Hindi na sa 150 yan.
Iya.
Kalamas.
Dahan-dahan manglo.
Si Kalamas daw.
Gayon pala ang pag ano no.
Yeah. Ano yan? Bot-bot. Tito na naman.
Yan, lamasin mo ng lamasin.
Iko, nalamas pa itong kawil.
Magaling mo muna sana.
Tito din yan. Yun, sabi.
Sabi ko.
Oh, dalawa.
Yun, may huli din are, mga idol.
Yan o. Uga eh oh. Ba matibo.
Tagal.
Pinaluputan naman ah.
Lupot naman pala. Lapit doon, ano, manlo.
Ah, oh, tik na yan.
Igat.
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 Yo guys, may igat naman huli.
Buti hindi nakaputol ano.
Putol nga doon, dalawa.
Saan?
Doon, baba.
Igat yun.
Oh.
Daming gayang igat dyan.
Lamas.
Siguro dito nagpapalaki.
Yeah, ang dulas naman.
Yung nahuli namin ni Tingkang ay ano. Malaki ang ulo, malaki ang mata.
Hindi malamas sa kuwaki.
Teka na.
Eh, ka. Ayun, hitong akin. Kunin mo rin. Hindi malamas sa
Ayan.
Sa dulas.
Huwag mo ikayo, naiinak ko.
Nagpupulupot yan.
Wala.
Yun yung hito. Di.
Kanina wala na. Dami na naman yun.
Ang dami niya yung may kahoy ano.
Loob.
Di ang tigkal magkuha ng kuhan.
Loob.
Tutumba.
Ito.
Tito siya. Titoy. Yan, bukad. Uy.
So ito oh.
Tayo na.
Ah, dalag.
Igat. Hindi makahinga yan. Hindi, buhay.
Buhay.
Tay.
Ha? Buhay nga. Buhay.
Papatarot mo.
Barurot.
Tito yan.
Sarap
Oh, no.
Luog din.
Hindi makukuha?
Ako, mamatay lang.
Tawag mo ako.
Log. Sasang mo dukutin.
Uli mo na, palitan mo na lang. Mamatay lang yan.
Oo nga.
Kagaya nung ating inano.
Hindi binibigyan ng pagtaas.
Huh?
Ay, nako.
Ba't na ako?
Hmm.
Ikuha.
Akin na, akin na.
Wala na.
Wala na.
Tingnan natin ulit. Ano? Ang dami ah.
Ayan mga kadiskarte yung huli natin. Kukuha na natin mamaya yung taan natin. Ano. Ayan.
Sulo pala no.
Dami din.
Kaya ko yan.
Nakahuli.
Hindi yan.
Mayroon nga.
Ano yan? Ano yan? Ano?
Play na.
Hindi naman iri. Ayun. Ito nga.
Igat!
Mas maigat na ito.
Yeah, bot ito.
Ito.
Hmm.
Buhol.
Ha?
Ito na.
Kasi.
Ito na.
Ang bot nito. Hindi nga kakadawin mo na.
Ito.
Hindi lang daw. Lalaki mo na sana. 200 mga kilo.
Hmm?
200 mga kilo. Isang kilo sana yung ating mga barko.
Nakahugot na naman.
Wala na.
Nakahugot na naman. Ang laki. Laking dalag.
Saan laki nakadaan?
Ewan. Ewan.
Wala, nandun. Nandun niya.
Saan?
Nandun.
Doon sa may tabihan?
Hmm. Nandun. Nakadaan na. Ang ganda pa pala ng taanan din dyan po.
Hmm?
Ganda pa ng taanan. Ganda pa ng taanan din. Kaya mo ba ito?
Laki ang dalag.
Ang are? Ang tulad na rin ako. Tagtad sana din na. Hmm?
Lalaki nito ah.
Kumain, digdig niyo yung iba.
Oo, sarap niyan.
Yan, kumain.
Ang laki ng ito.
Hindi.
Ha?
Uli. Oh, ano, tilapia.
Ito na.
Yan.
Butbut.
Bot.
Hindi kaya sana eh.
Ang laki ano. Ang lalaki ng mga nada, pati.
Ay, ano eh, gabi na.
Main din eh.
Meron?
Burot-burot na.
Igat eh. Igat ng igat.
Hmm?
Igat ng igat. Okay, igat are.
Hmm?
Igat.
Igat nga.
Igat. Yan.
Ito.
Buwan.
Ito.
Ang laki.
May huli. Laki. May huli. Ano, may huli. Ginagalaw.
Ano, tikling.
Ha?
Ling.
Ayan ang tikling. Ito yan.
Igat na.
Oh, ang laki.
Laki na.
Dalag.
Dalag guys.
Dalaga.
Oh.
Yan. Manglo. Hito. Hmm. Hmm?
Ano pa?
Naanod yun. Naanod yun. Yun. Yun yung nakahugot. Yun na nga yun. Yung nakahugot. May huli siguro yan, ano?
Wala naman.
Ha? Ba't nakahugot? Nya. Nakalpas yan.
Wala.
Walang huli.
Mahugot siguro dito. Ano pa? Wala naman.
Walay. Wala din.
Ito din.
Nya. Walay-lay.
Yan, last na to. Meron wala? Meron wala? <laughs> Yeah. <laughs> Wala. Tingnan huli natin, no? Luisito. Yan na. Bigat dito, barotbot.